Guys, by the way, tingnan niyo yung bago kong manicure. Seryoso, Diana? Wala namang bago. Nude na naman. Kitty, hindi mo ba napansin? Binawasan ko yung haba.
Uy girls, malapit na yung New Year. Siguro gawin nyo, New Year manicure. Gaya ng kulay red tapos may snowflakes.
Huh, mascot, akala mo naman may alam ka sa nail design.
Okay nga yun eh, kasi lahat kayo, puro colorless nails.
Bakit, mascot? Ako bright pink. Hindi ko dinadaya to. Okay. Girls, tama si mascot. Kailangan may gawin tayong something brighter. Di ba, girls? Eto na yung gummies. Pinuno ko yung machine tulad ng sinabi mo. Sige guys, kuha lang kayo hanggat gusto nyo. Ako yung magbabayad. Oo, mga rich girls. Pinuno nila yung machine ng gummies. Gusto mo i-check natin kung madamot sila? Siyempre, madamot sila. Humingi tayo, baka ilibre nila tayo. Mmm, ang sarap-sarap. Grabe. Lasa nung parang mga bata pa tayo. Ang sarap naman nilang kumain. Sige na, tanungin mo na sila. Girls, pwede bang humingi ng gummies? Bibigyan niyo ba kami? Football girls, sumusobra yata kayo. Kapag nasasalubong namin kayo, hindi niyo kami ginigreet. Tapos gusto niyo ilibre namin kayo. Girls, relax. Okay, football players, kumuha na kayo. Ha? Ang generous naman nila. Bilisan natin bago sila mag-change mind.
So boys, malapit na yung New Year. Dapat makaisip na tayo ng gifts sa mga girls. Nakabili na ako para kay Nat. Anong ibig mo sabihin? Others ka ba? Bibigyan ko ng fluffy toy si Kitty. Tapos lalagyan ko ng one hundred dollars sa loob. Para kapag wala siyang pera, may one hundred dollars siya. Oo, magiging happy si Kitty. Ako wala akong girlfriend, so no need bumili ng regalo. Pero gustong gusto mo pa rin si Diana. Oo, gusto ko si Diana. Pero girlfriend siya ni Smiley. So, siya na lang bumili ng regalo. Hoy bata, baka nakakalimutan mo. Yung New Year, kahit hindi mo girlfriend, pwede mong bilhin ng regalo. So pwede mong bili si Diana ng regalo as a friend. Sigurado bata, magiging masaya siya. Ang cool nila, no?
Hi! Ang cool naman ng mga boys natin! Hello, boys! Kumusta? Ang cool mo, mascot. Smiley, kailangan kitang makausap. Ikaw din, Zakat. Romeo, mag-uusap tayo.
Narinig ba nila yung tungkol sa regalo? Yes, Nat. Mag-uusap tayo.
Ice, ang gwapo mo naman.
Pizza, syempre naman, no?
Shining blonde.
Yes, pizza. Cool couple tayo. Mag-show off naman tayo.
Ano kayang pinagbubulungan ng mga boys? Siguro iniisip nila kung anong ibibigay nila sa atin sa New Year. Oo, hindi pa ako nakatanggap ng regalo galing kay Zakat. Oo, ngayon magkakadahilan na siya. Bunnies, eto na yung uniforms. Nilabahan ko na. Plinansya. Mmm, smells fresh. Oh, Yana, thank you so much. Kakakuha mo lang kahapon tapos nandito na. Ang bilis, ha? Girls, sinipagan ko. Sana bayaran niyo ko ng maganda, ha? By the way, Nat, may punit yung skirt mo. Pero tinahi ko na. Ingatan mo kasi. Ano, Yana? May punit yung skirt ko? Imposible. Walang punit yan. Yung sa akin yon. May sinulid kasi hinila ko. Kaya yon, natastas tuloy. So, Maya, yung skirt mo yung tinahi, hindi sa akin, no? Okay, girls. Ginawa ko na yung trabaho ko. Akin na yung sweldo ko. Wala akong pakialam kung kanino yung tinahi ko. Hi.
Eto na yung sweldo mo, Yana. You earn it.
Wow, thank you. Huh? Ang yaman naman nila. Ang daming pera. Oo, meron na silang assistant na naglalaba ng cheerleader uniform nila.
Sana tayo rin, no?
Girls, baka meron pa kayong ipapalaba, ipapaplansya. Nandito lang ako para tulungan kayo.
Yana, kapag kailangan namin ng tulong, tatawagan ka namin. Oo, Yana. Thank you sa paglaba at pagplansya ng mga uniforms namin.
Girls, ready akong tulungan kayo. Tawagan niyo lang ako kapag kailangan niyo ako. Gagastusin ko na tong pera. Bye!
Diana, hindi ba masyadong malaki yung binayad mo kay Yana? one thousand para sa apat na uniforms lang? Girls, ready ako magbayad ng maganda para sa magandang trabaho. Tingnan niyo kung paano niya inayos yung mga uniforms natin.
Girls, kung okay na yung uniform nyo, baka pwede na tayo mag-training.
Oo, mascot, magte-training tayo. Uubusin lang namin tong latte.
Ubusin nyo na yung latte nyo tapos mag-training tayo.
Oo na.
Pizza, nandito ako para gumastos ng pera. Maraming pera.
Cool.
Yana, anong gusto mo?
Gusto ko ng malaking vegan pizza, chocolate ice cream, bubble gum ice cream, tsaka yung malaking hot chocolate. Okay, ice pizza?
Okay, Yana. Maupo ka na. Gagawin na namin lahat.
Gusto ko ng mga malalaking orders na ganyan.
Alam niyo kung saan ko galing yung pera? Nagtatrabaho ko as assistant ng mga bunnies. Binabayaran nila ako ng maganda.
Nakita mo, Ice, maganda yung bayad ng mga bunnies sa assistant nila. Gusto ko rin.
Pizza, ano ka ba? Hindi mo kaya yung dalawang trabaho. Gawin mo na lang yung in-order ni Yana. Sige na. Losers, papakita niyo ba yung lockers niyo o ako magbubukas?
George, bakit mo naman i-check yung mga lockers namin? Anong ginawa namin? Anong gusto mong makita sa mga lockers namin?
Puno ng personal hygiene products yung locker ko. Hindi mo pwedeng buksan, okay?
Makinig kayo, may anonymous information ako na merong fireworks sa lockers ng mga losers, okay? Ano?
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 Kasinungalingan yan! Oo, wala kaming fireworks, no? Ayos, edi ipakita nyo yung lockers nyo o gusto nyo ako mismo magche-check, ano? Gusto ko malaman sino yung anonymous person na nagbigay ng information.
Nakakainis, edi yung may ayaw sa atin. Thomas, meron ka ba talagang fireworks sa locker mo?
Julie, saan naman ako kukuha ng fireworks? Tama na yung bulungan. Nagagalit na ako. Buksan nyo na yung lockers nyo. Bilisan nyo.
Oh my God, girls. Anong ginagawa niya dito?
Okay, sige. Papakita ko na yung lockers ko. Pero magsasorry ka pagkatapos. Ayan o, nasan yung fireworks? Wala, di ba? Good job, Robasti. Okay. Thomas, ikaw naman. Hindi, hindi ko bubuksan, no?
Thomas!
Hindi ko bubuksan, okay?
Losers, anong nangyayari? Anong ginawa niyo?
May nagsabi na meron daw fireworks sa lockers namin.
Kaya ngayon, chinecheck ni George.
Gusto niyang buksan yung lockers namin.
Namin.
Interesting. Sino kaya yung nagsabi?
Huwag mong sabihin. Thomas, hinihintay kita. Hindi, ayoko.
George, masyado kang sumisigaw. Natatakot ako.
Blandy, umayos ka nga. Masyado kang nagpapapansin kay George.
Shenya, baka naman nag-break na sila ng girlfriend niya.
Thomas, papakita mo ba yung locker mo sa akin? Hindi, ayoko. Blondie.
<laughs> Hello, George.
Blandy?
Ipakita mo yung locker mo sa akin. Baka mamaya meron kang fireworks dyan.
Lahat posible, George. Laging may ginagawa yung mga frogs na yan.
Ano? Fireworks? Sa locker ko?
Nagpapansin ka kasi. Good job.
Okay, maupo lang kayo dyan. Ako na mismo magche-check ng lockers nyo.
Thomas, wala ka namang fireworks sa locker, di ba? Kasi i-check niya na.
Di niya makukuha yung susi ko.
Okay, bubuksan niya yung locker ko. Makikita niya doon may heart na nakasulat. I love you, George.
Blondie, wala naman siyang madidiscover na bago. Alam niya na yon.
Kailangan tanggalin mo yung sticker. Kung bubuksan niya yung locker ko, katapusan na.
Bakit meron bang mga bawal doon sa locker mo?
Wala naman. Wala namang bawal pero makalat.
Oh my God! <coughs> Oh my God! Boys, yung lockers nyo naman.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh, may kalat ako doon.
<laughs> Wow, ano yung amoy na yun?
Meron dong panis na sandwich. Okay, pupuntahan ko si George. Kailangan magka-connection ako sa kanya.
Sige, puntahan mo. Ire-reject ka lang niya.
Ano yun?
<laughs> George, gusto mo ba ng something tasty? Chocolate waffles?
Blondie, may trabaho ko. At alam mo, iniistorbo mo ko.
Okay, magtrabaho ka na. <laughs>
Blondie, anong nangyari?
Susi! Nasaan yung susi?
Hindi, Hindi namin, namin alam.
alam. Sino may-ari ng locker na to, ha?
Ewan
Ewan namin.
George, kay Thomas yan. Locker ni Thomas yan. Thomas, susi. Zack. Guys, pagkakatiwalaan ko ba kayo?
Ah, oo.
Ipagkakatiwala ko yung malaking pera.
Malaking pera?
Oo, Teacher Mike. Guys, bibigyan ko kayo ng malaking pera. Bibili kayo ng tatlong microscopes. Wag na wag niyong gagastusin sa iba yung pera, ha? Bumili kayo ng tatlong microscope.
Oo, bibili kami ng microscopes.
Oo, mag-skip kami ng dalawang lesson. Bibili na kami ng microscope. Cool. Pwede ko bang dalhin yung kotse ko? Oo, basta wag niyong sabihin kahit kanino. Kasi maraming volunteers na pupunta niyan dito. Naiintindihan niyo ako?
Teacher Mike, don't worry. Kasi kami...
Very good. Bumili kayo ng tatlong microscopes. Tapos yung sukli, pumunta kayong cafe. Bumili kayo ng cake o anong gusto nyo. Walang problema, Teacher Mike.
Akong hahawak ng pera. Teacher Mike, don't worry. Akong bahala sa lahat. Akong magiging in charge.
Teacher Mike, aalis na kami. Tawagan natin si Loren. Hindi mo pwede sabihin kahit kanino. Ah, okay, okay. Bibigay ko isang microscope kay Granny. Yung isa sa daddy ko. Yung isa kay Abby. Ito yung the best New Year's gift.
Diana, nanginginig na yung mga tuhod namin. Girls, anong gusto nyo? Di ba sinabi ko na sa inyo, magiging mahirap yung training natin bago yung competition? Diana, hindi yon. Tingnan mo! <laughs> Nat, huwag kang madrama. Kaya ko rin yan, no? Girls, alam naman natin na mahirap yung training bago competition. Huwag na tayo magreklamo. Kaya natin to. Sinusuportahan ko si Maya. Tsaka girls, marami naman tayong pahinga.
Girls, pwede ba ako magkaroon ng sparkling shirt para sa competition? Gusto ko mag-shine sa buong stadium.
<laughs> Mascot, nagsha-shine ka na. Mascot, gusto mo bang tabunan yung mga bunny cheerleaders?
<laughs> Hindi girls, gusto ko maging pretty tsaka fancy. Oh girls, ano gusto niyo pag-usapan natin? Nandito na kami.
Boys, may question kami sa inyo. Pero bago kayo sumagot, kailangan niyo muna mag-isip.
Oh wow, interesting ah.
O sige na girls, ano yung itatanong nyo?
So boys, malapit na yung New Year holiday. Gusto naming tanungin kayo ng mga girls kung anong regalo yung gusto nyong matanggap. Pero boys, wag yung masyadong mahal ha. Nakagawa na ako ng surprise para kay Mascot. Romeo, gusto mo bang ibulong sa akin kung anong regalo yung gusto mong matanggap sa New Year?
Oh wow, gusto ko tong usapan na to. Ah, uh, gusto ko ng Apple Watch.
Okay, sige Smiley. Sakat?
Gusto ko ng iPhone, yung kulay black. Alam mo naman yun eh, bakit mo pa ako tinatanong?
Okay, pag-iisipan ko. Romeo, anong gusto mong matanggap?
Ah, gusto ko ng headphones para makinig ako ng malakas na music. Yung malaki ah.
Okay, boys. So, ready na ba kayong marinig kung anong gusto naming matanggap sa New Year?
Sandali lang girls, hindi nyo pa ako tinatanong anong gusto ko sa New Year. Nakalimutan nyo na ba ako ha? Ganon?
Timur, nakaready na yung regalo mo. Sabihin na natin sa kanya. Hindi, isurprise natin siya.
Okay baby, hihintayin ko yung surprise galing sa'yo ha. Diana, sa totoo lang, hindi naman niya deserve ng regalo eh. Ang pangit ang ugali niya. Oo tama, puro na lang siya problema.
So boys, turn na namin. Romeo, gusto ko ng Gucci hoodie para sa New Year. Ano, tutuparin mo ba yung wish ko?
Oh. Nat, pwede bang bigyan na lang kita ng Pucci? Hindi Gucci ah, Pucci. Mas mura kasi yun eh.
Pucci? <laughs> No, Romeo. Ikaw yung magsuot ng Pucci. Gusto ko Gucci. Smiley, yung gusto kong regalo. Mahal. Kaya naisip ko, baka pwedeng mag-chip in kayong dalawa ni Timur.
Diana, ano? Anong ibig mo sabihin ha? Para sa'yo baby, ready akong basagin yung money box ko.
Gusto ko ng case with diamonds para sa New Year. Yung link kung saan mabibili, isisend ko sa inyong dalawa mamaya. Okay? <laughs>
So ano Timur? Enough ba yung mga barya mo dyan sa money box mo ha? Don't worry, enough yung para mabili yung case. Baby, makukuha mo yung regalo mo.
Ako, makukuha ko Hermes bag galing kay Diana. Sandali, Kitty. Naalala mo pa? Siyempre. Sakat, bibigyan mo ko ng Cartier bracelet. Grabe naman kayo, girls. Sobra naman yung mga wishes nyo ang mamahal.
Car, ano? Car, Cartier. Nail yun. Nail. Okay, Kitty. Makukuha mo yung nail bracelet mo.
Okay, Sakat. Pero yung white gold, ha? Mascot?
Maya, pinag-usapan na natin to, di ba? Huwag mo nang sabihin. Baka iba pa yung isipin nila eh.
Ano tong regalong to, ha? Maya? Hindi ko sasabihin.
Girls, puro regalo lang ba pag-uusapan natin? Baka naman may ibang bagay dyan na gusto nyong itanong.
Oo, Smiley. Gusto naming pag-usapan kung saan natin gagawin yung New Year celebration. Siguro sa Lady Bunny House.
Oo, ayoko mag-celebrate sa Blue House, no? Kasama yung mga losers sa ibang kumag dun. Yes! Magiging cool kapag sa Lady Bunny House.
Okay, pero kailangan nating bumili ng pajamas tsaka slippers para sa lahat. Para isa lang yung style natin. In color pink! Oo, magsi-selfie tayo ng marami.
Etong New Year na to ang pinaka the best. Bakit lahat naka-pink? Baka pwedeng kayo pink tapos kami blue? Romeo, sa New Year, lahat dapat nakakulay pink sa Lady Bunny House, okay? Kulay pink lang.
Oo, Timur. Gusto ko talaga kapag nag-a-agree ka sa lahat.
Hmm, pero ako, ayoko nag-agree ka sa lahat. Paano naman kita kukontrahin, Diana?
Timur, tama na nga. <laughs> Hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Aalis na ako sa school kasi hindi ko kaya na mahal ko siya tapos hindi niya ako pinapansin. Hindi ko kaya! <laughs> Blondie, hindi mo siya mahal. Gusto mo lang siya. Tsaka hindi naman gwapo yung George na yan para iyakan mo ng ganyan. Hindi ko nga siya gusto eh.
Anong ibig sabihin hindi siya gwapo? Ibig sabihin wala akong taste ganon. Heartthrob siya.
Alam mo, Blondie, nakakainis ka na. Lagi ka na lang nagrereklamo. Tsaka lagi naming pinupunasan yung luha mo.
Tignan mo nga kung gaano kadaming toilet paper na yung kinalat mo sa sahig. Meron akong idea, hindi na ako kailangan i-comfort. Kakausapin ko si Diana, tapos kakausapin niya si George. Wala na siyang choice. O, di ba?
Kaibigan mo ba si Diana o kaaway mo? Mamili ka nga, Blondie. Paano ka tutulungan ni Diana? Sasabihin niya kay George, makipag-hook up ka kay Blondie, please.
Blondie, it's a bad idea. Mang wala talaga kayong isip. Bunny school to at ayaw ni George mawala ng trabaho. Okay? Bakit kay Diana, magkakaroon ka pa ng utang na loob sa kanya?
Oo nga, ang komplikado mo naman. Nag-change mind ka ten times a day.
Hindi. Pagod na ako, nire-reject ako lahat ng mga boys. Makikita nyo, magiging sa akin din si George.
Girls, hindi natin siya mapipigilan.
Tama, hindi niyo ako mapipigilan. Yana, ginagawa mo ng maayos yung trabaho mo. Meron kaming request ng mga girls sa'yo. Pwede mo bang i-organize lahat ng gamit sa dressing room? Kung hindi mahirap para sa'yo.
Hindi mahirap. Maayos naman kayo magbayad eh.
Tsaka pwedeng linisin mo yung locker ko. Meron kasing natunaw na lipstick doon eh.
Sandali. Sandali lang, girls. Assistant niyo ako. Hindi house cleaner, no?
Oo naman, Yana. Pero kailangan mong bantayan yung mga gamit namin.
Yung bantayan yung mga gamit niyo, okay. Pero yung maglinis ng lipstick, hindi.
Girls, hindi yan assistant. May assistant bang show off? Ayusin mo yung gamit namin. Naintindihan mo? Oo na, Nat. Pero hindi siya maglilinis ng melted lipstick.
Yana,
Kung tungkol sa mga gamit namin, mapagkakatiwalaan ka ba namin? Hello, Diana. Pwede ba kitang makausap? Importante lang.
<laughs> Okay, girls, no problem. Pagdating niyo bukas, hindi niyo na makikilala yung wardrobe niyo.
Blondie, ano namang importante between sa ating dalawa? Diana, alam ko hindi tayo magkasundo, pero pwede ba kitang makausap? Sandali lang. Tara, tara.
Naiinis ako kapag kinukuha ni Blondie si Diana.
Anong gusto niya sa kanya?
Ibig sabihin, may kailangan siya.
Hindi tinatawag ni Blondie si Diana kung walang rason. So Diana, gustong gusto ko talaga si George.
So?
Ini-ignore niya ako. Hindi niya ako pinapansin. Gusto ko sana kausapin mo siya, Diana. Lahat ng boys dito, nire-reject ako. Blondie, bakit mo ako dinadamay sa mga love stories mo? Kapag ako merong private problems, hindi naman kita tinatawag. Sandali lang, Diana. Bunnies, private conversation to. Hindi nyo kailangan makinig. Girls, sasabihin ko na lang sa inyo lahat mamaya. Hi! Diana, kausapin mo siya please. Sabihin mo sa kanya gustong gusto ko talaga siya. May utang ako sa yung isa. Sabihin mo lahat ng gusto mo sa akin. Gagawin ko. Okay, hindi naman mahirap para sa akin kausapin siya. Wala kang utang sa akin. Nasaan si George? Nasa baba. Binabantayan yung school entrance. Okay, kakausapin ko siya tapos iti-text kita. Hindi, Diana. Gusto ko marinig lahat ng tenga ko. <laughs> Okay.
Blondie, lagi mo bang susundan si Diana, ha? Girls, kailangan kong kausapin si George. Tara na, let's go. Oh, wow!
Hello, George.
Hello?
Meron bang pumasok?
Wala, walang makakalagpas sa akin.
Cool. So George, gusto ka namin kausapin. Kasi merong isang pretty girl na gusto ka. Anong pretty? Kitty, wag mo na ngayon, okay?
Girls, meron akong trabaho dito. Ayokong pag-usapan yan.
Hindi, George. Pwede kang magtrabaho. Basta intindihin mo. Ayoko nang merong nahihirapan dito sa school. At nagkataon na merong isang blonde girl na nahihirapan dito. Pwede, pansinin mo na siya para hindi niya nakulitin yung bestie ko. Kitty?
Girls, siguro, wag niyo na akong tinuturuan, ha?
George, bakit naman napaka-stricto mo? Oo nga, George. Wala ka bang heart and soul?
Okay girls, tatawagin ko na si Teacher Mike. Adult na ako. Kaya ko nang i-handle yung soul, heart, and feelings ko mag-isa.
So, okay lang sa'yo na nahihirapan yung isang girl dahil sa'yo? Wala kang pakialam?
Girls, hindi ko na kayo kakausapin.
<gasps> Pinapaalis mo kami, ha? Ayaw mo bang makinig sa amin?
Girls, meron na akong girlfriend at hindi ako interesado kay Blondie. Kaya wag na kayo pumunta dito para pag-usapan yan, okay?
Diana, sa tingin ko wala na tayong pag-uusapan. Oo nga. Hindi mo mai-imagine kung gaano kasama yung feeling ng girl na to. At walang pakialam si George. Ang pakialam lang niya, walang makapasok dito sa school. Blondie, trinay namin. <laughs> Hindi niya ako gusto. Blondie, huwag kang malungkot. Baka kailangan lang niya ng more time. <laughs> Hindi, hindi niya ako gusto. <laughs> Oh my God, mukhang masusuka na ako. Blondie, huwag kang umiyak. Everything will be fine. Girls, anong gagawin ko? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye. Blondie, magiging okay lahat. Diana, pwede ba ako mag-sleep over sa house mo kasi hindi ako sinusuportahan ng mga frogs? <laughs> Ha? Sleep Diana, no!
Over.
Kapag nag-sleep over siya sa house mo, katapusan na ng friendship natin. Pero Kitty, masama yung pakiramdam niya.